Mga kapuso, pila ka estudyante sa Sitio Lanag sa Barangay Bacong, Dumangas, doble ang kabudlay bangod ginkudalan ang ilang dalan. Dumangas L G U ginatun-an na ang nagakaigo nga tikang agod masolusyonan ang problema sang mga residente. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas.
Aga pa nagabugtaw ang pila ka estudyante nga nagapuyo sa Sitio Lanag, Barangay Bacong, Dumangas, Iloilo. Ini bangod kinahanglan pa nila nga maglakat sang pila ka metros kung magkadto sa ila eskwelahan. Hindi pareho sang una nga nagasakay lang sila sa motorsiklo. Kung sang una alas sais sang aga nagabugtaw sila iya agud hindi malate sa iya klase. Subong kinahanglan na sini magbugtaw sang alas singko sang aga.
Lulayo nga ran kalalakto namon. Kay kung di kami mag-aga bugtaw, ti malate kami, ginakigan kami.
Isa lang sila iya sa ginabanta tresyentos singkwenta ka pumuluyo sang Sitio Lanag nga doble ang kabudlay sa pagpakudal sang ila alagyan. Isa na kasemana sang ginkudalan ang ini nga alagyan diri sa Sitio Lanag, Barangay Bacong, Dumangas, Iloilo. Dako nga palamangkutanon sa mga pumuluyo, may tsansa pa ayan ini nga mabuksan. Madumduman nga nagpirma na sa petisyon ang mga pumuluyo agud mabuligan sila nga makuha na ang kudal. Ang petisyon ang ginpasa na sa opisina sang alkalde sang Banwa kag sa gobernador. Sa karon ginahulat na lang sang Dumangas L G U ang ginpatigayon nga assessment sa lugar agud makahimo sang nagakaigo nga tikang sa pagresolba sang problema sa mga pumuluyo.
Point ko lang is istoryahan. So kung nara ng mga letters of communications nila, complaints nila, and then the assessments ng atong mga department heads, i-plastar namon diri. Uh, hindi man nabot ang malaki naka-submit na sang papel, ara dayon solusyon, hindi. Matter of time.
Nagpasalig ang L G U nga ang mga tikang nga himuon ang para sa ikayo sa magtimbang nga grupo. Una na nga naghingyo ang outgoing punong barangay sa nagpakudal sang duta nga si Sefriano de Loria. Apang nagpakita ini sang titulo nga ginapanagihan sini ang duta nga ginkudalan. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas. One Western Visayas.